Ang una natin gagawin, pupunta lang tayo sa ating mga Facebook page.
Punta tayo dun sa ating mga Facebook account. Sa ating Facebook account.
Ayan, click natin siya.
Mamaya na natin pala i-unresolve.
Then, makikita natin sa taas yung search engine. Click lang natin. Then, dito sa search box, search lang natin yung taong gusto nating i-block na hindi niya nalalaman. Halimbawa, ito si King Jazz, ang aking Junakis. Ba-block ko siya nang hindi niya alam. Ayan, makikita mo yung friends dyan. Friends. Click mo lang yan, friends. Then, meron dyang limang optional. Meron dyang unfollow, take a break, edit friend list, favorite, tsaka unfollow. Ayan. Ah, unfriend. Click tayo, dun tayo sa take a break. Ayan, dyan. Dyan natin siya magagawa. Then, click natin yung see option. See option. May dalawa tayong pamimilian dyan. Ayan, nasa taas, then itong nasa baba. Sa, sa taas, nakikita niya lahat yung ating post. Then, dito tayo sa limit. Dito sa limit, yung option natin dyan sa limit, hindi niya makikita na na-blinak natin siya kasi pag sinearch niya yung pangalan natin, makikita niya friend pa rin tayo. Ayan siya. Save lang natin. Tapos if ever na gusto natin ibalik sa dati, so, gusto ulit natin makita niya yung mga post natin, balik tayo dun sa unang process din, click lang ulit natin dito sa taas, then save. Ganun lang kadali.